Ayos po kami ni Pinsan ng wire din eh. Sa tapat po nila at tayo po nadaang bata.
Delikado, dahil ng palipad.
Delikado. Yan, si Kabispan po ito eh.
Yan na po tayo, kakanlong din sa taas, delikado kayo sa nai.
Oh, oy, may wire doon! Ah, hindi ko na naabisuhan. Tuloy pa rin ang uwi nila oh. Nabuta tayo din eh oh. Yeah. Signal number five.
Naalis po yun.
Yan ang sinasabi ko. Ay, yari ang mga papaya mo ito eh.
Tanggal na ang dahon, bahala na, matagal na kinanoy.
Wasak.
Pagkalakas ano, Diyos ko po.
Ay, sira na naman ito yung mga wire. Oh, yan oh. Yan ang delikado.
Nabitaw na naman ano, dapat pala patay na ang ano, sa ano.
Oo. Kanina nga itinawag na namin yung wire sa ano. Nabuhol yung poste sa may muntik na mabuhol yung poste sa luad.
Oo. Ay, yung ba nasa, ano, yung parang gapo?
Oo. Tudo nga daw yan ay. Number five, number four tayo dito.
Oo, ay yung aking kabilang kubo ay bayain na ako. Hindi, hindi na ako nagpupunta doon at magbubuklat na.
Ha? Nawa tayo sikil ko doon sa daan.
<laughs> What the aalin po yun ay ano.
Ito na nga hanggang mamayang hapon yan.
<laughs> Wala ka insan. Diyos ko po, Jesus name. Ah.
Gawa ng delikado po sa mga ang dami pong daang batang nadaang kanina. Ay pinagtatali po namin yung ano, wire.
Ang dami ayan. Oh.
Oh, alam Diyos.
Ah, meron pa. Sino ka yun?
Ay, inabot po. Yan nga sa, ay, delikado. Talong! Doon sa akin na marami ah. Oo. Naulan. Delikado sa wire. Ah. Silong muna. <laughs> Diretso. Ah. Ayaw na sumilong. Ano to eh?
Matibay naman ito, kainsan. Hindi ito mababa.
Ba't sina tayo? Ay, malamala na tubig naman pala ito.
Oo, ba't di sumilong?
Siya pasilong ko nga ay diretso ay.
Na, ano.
Delikado.
Sigaw mo daw yun. Oh.
Uy! Toy, silong muna kayo.
Ah.
Diretso.
Diretso eh.
Puti, wala bang bubuhol na punong malaki.
Ah, wala.
Naandyan na oh.
Diyos ko po.
Ah.
Ingat po ang lahat.
Ingat po tayo.
Para naangat na rin yung isa. Ay, yan, luta mo.
Kaya nga. Otoy, naangat na yung wiro oh. Papapakuha mo pala yun. Eh mo.
Ah, ba yan?
Yun.
Nakakatakot.
Hindi, pagkatapos ng bagyo. Yan, umangat na yung pako.
Oo. Para ba naangat na, ano?
Oo, yan.
Walang diya, sus Marco po.
Isang pako pa lang naman.
Naambukaw ang ano, ano. Oh. Sana naman yan ay, kumbagay, kalma na.
Oo nga ay. Yari na ito yung mga balinghoy mo. Oh. Ito.
Bali. Pare, delikado din para inal.
Yan oh. Delikado yung bahay. Ako yung pakapal.
Hindi, natapos yan.
Sabi ko na iyo. Ng yero.
Uy, na, nasampit yung wire. Oh.
Oo, yan.
Ay siya nga, hindi, yung wire mo malapit na sa niyog.
Oo.
Siya mo, parang nalampitan ko.
Hmm. Wala, hindi ba tayo mabubuhala ng niyog?
Ay, hindi. Parang aabot doon sa may live wire, ay mo. Hindi kaya.
Oo nga, eh. Butit wala, baka walang dalo yun ay. Kung may dalo yun.
Isda pa, no? Yan, may nalabas pa kaya.
Hmm.
Ito si...
May nalabas pa eh. Ano po, ah, titingnan ko lang po yung ano, sinda nanay at tatay. Tsaka, dadalhan ko po ng mga ulam. Otoy, baka tudo pa. Ha? Ano kaya? Tama daw. Natumba na mga kaisan ng mga saging, oh. Yan, ari po ang ano, medyo humina na mga kaisan. Amin pong inayos yung mga wire, laglagan po kanina. Natumba na ang mga saging, oh. Hindi na po pati ako naghatid, nagdala ng service. Ari po, minukmuking. Hindi na tayo naghatid, nagdala ng service. Baka po, hindi tayo makalusot mamaya. Milky, pakakainin, dali. Nasaan yung isang aso? Milky, pakakainin mo na. Nasaan yung isang aso? Ay, ayan, ba't nag-ano ka diyan? Anong hinuhukay na rin? Bunso, huy, anong hinuhukay mo diyan? Yan, lamig. Huy. Oh. Dali, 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 dali. May pagkain ako din eh. Oh. Panda! Panda! Dali na, bunso. Tahan na yun, naguhukay pa. Yan, natambo na mga. Bunso! Uy, dali na. Naku, yan, ano sisipag na rin mga asong arinabagyo eh. Dali. Hmm. Dali. Taong itsura mo, bunso. Uy. Ang itsura oh. Uy. Tamo. Ah ah. Ayun na yung dadaga pa. Yan, ang aso yan. Suot sa ilalim ay, oh, kalamigan kalamigan. Oh. Puti. Puti. Uy. Bayawak ba yan? Ay, anong aso? Uy, puti. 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 Ah. Ah, ay, ayaw kumain mga kainsan. Mga kainsan, hindi na makalaki ang saging. Pirmi na lang ang uh, putol po. Hindi na makalaki. Hmm.
Tumba na. Halos sa mga kaisan matumba po lahat ay. Ang saging. Oh. Pati po rin uh, mga lakatan. Mm. Ah, saba. Sayang. Dami pa man din nating harbisin mga kainsan. Ng ating mga saba. Halos sa kakaunti po ang natira. May mga tira po, mga suwi. Hmm. Halos sa tumba po lahat. Hmm. Para po makabawi agad. Hmm. Wasak po ang saging. Ari pa man din yung mga ililipat kong suwi ay. Hindi ko na po muna ililipat. Gawa ng tumba ay. Oh. Ari, pwedeng pananim na po, oh, suwi. Ililipat ko na yan. Ang lakas din po ng ano ay, ang lakas din po ng ulan. At saka po hangin dito sa amin. Kanina po, lakas. Ito, naging epekto. Ito pa man din yung mga pahabol natin mga lakatan. Oh. Wala na. January sana ang harvest nito. Dami ko sana haharvestin po eh. Yari halos lahat ng lakatan na eh. Ubos. Ito po mga binhi kong ito. Pahingi po ko, pahingi ko po kay kabest friend. Sa akin pinsanin yung mga ganito po. Ito po pinaparami po. Ito mga binhing ito po galing kay tatay. Itinatanim ko po ba halos araw-araw ay lima. Yari, walang natira oh. May natira man ay suwi lang. Ubos. Ubos na naman ang ating saging.
Hmm. Aring kabila mga kainsan, ari medyo tago. Hindi po naapektuhan ari. Aring kabila nating ari oh. Medyo meron pong ano, meron pong area para po bang siguro ipo-ipo. May area na wasak, may area na hindi naman po. Sayang mga kainsan, ari pa man din yung ano. Ari po ay napakalaking uh, puno ng uh, lakatan. Ito po ay ano, kumbaga po ay galing Davao. Magandang uri po ito ng lakatan. Namatay din mga kainsan, natumba din. Ito yung aking pinaparami, dalawang puno. Natumba po yung isa oh. Sayang eh. Ay, tagal ko pa man din itong inalagaan oh. Mickey, wala na tayong lakatan. Ito oh. Limang buwan ko pala ang tanim, nabuhal na rin. May sumuwi naman po tatlo. Kaya lang ay, oh, sayang po ay. Nakakalungkot mga kainsan. Taon-taon na lang ay ganito, ayan oh. Puro kalamidad. Yan, nabiro. Ari po, pwede ko pang itanim mga kainsan. Ito, tatanim pa natin ito para po makasuwi. Ako mga kainsan ay ano, pagkakadami na pong tanim na lakatan. Daang puno po. Baka po nasa eight hundred ka puno na. Nagtatanim po ako halos araw-araw po ng lima. Kaya lang po yung iba ay nabuhal. Lahat po ng uh, similya mga kainsan, galing po doon sa kabila kay tatay. Dito ho, pinaparami ko. Tatanim po ako. Ang target ko po ngayon twenty twenty-six ay ano ay, kahit maka two thousand ano po ba ako lakatan. Para sa susunod po, hahanap ako ng tatamnan. Ay, ay binabagyo naman. Binabagyo po. Dito po nanggagaling lahat ng suwi ko. Yan kay tatay, bibisitahin ko rin. Inula ko na po pati yung ano mga kaisan. Kaya tayo galing doon. Inulo na po natin yung kabayo. At saka dalawang kabayo po. Si tatay po hindi na nakalabas ay. Mamaya po sinakambal naman na mag-uula.
Saka yung pong saging na Davao. Yan po ang pinaparami natin. Oh, Milky. Mapupunggi pa yung kay Tatay Niyog, oh. Babangon naman yan. Maigi po at hindi masyadong naapektuhan na kay tatay. Oh. Dito po nanggagaling ang mga suwi ko. Kay tatay. Ayan, oh. Sa mga dahil pong gustong umorder sa atin, kaya po tayo nagpaparami din. Pwede ko po kayong bintahan sa online. Pag po sobrang dami ko ng lakatan. Ito po yung magaganda ang variety ba? At uh, ito, oh, pwede na po uling itanim ito, oh. Pag po na itanim mo na ito, ang dami ng suwi, oh. Kaya nga lang, ay hindi siya naka... Ang problema nga lang namin dito sa ating... Ay, ano yun? Pugo. Sa atin po ay ano, kalamidad. Kahit po yung iba, tinanggalan na po namin ng dahon, natutumba pa rin po. Tumba pa rin. Aray, oh. Daming lakatan pa man din. Pati niyog. Ah, ah. Ano kaya nangyayari na sa Pilipinas, ano? Taon-taon po ay ganito. Ah, ah. Pati niyog, oh. Ah, ay, punggi. Ito naman mga kaisa, nabangon pa ito. Ibabangon laang namin to. Yan, oh. Pag po naman yan ay malaki na, yan po nabangon. Ay, wasak ay, oh. Lagi, boss. Walang, walang pinatawad ay. Hmm. Yari po, oh. Papakita ko po sa inyo mga variety. Yan po, mga suwi, oh. Yan.
Ito, ang lalaki po nito. Kaya nga saka na saka po kami magbebenta. Bagay ano po, sobrang dami na. Ayan po, yan mga kaisan. Yan. Sobrang sarap po niyan lakatang yan, sulit. Kaya patuloy po ang pagpaparami namin. Ayan ho, oh. Di ba? Ah, mga kaisan, tayo po ay ano, pa dini na, kinda nanay sa bahay po. Wala na pong hangin. Ewan ko lang po mamaya. Tampay na po. Naulan na laang. Kaya mga kaisan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Ingat po lagi. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po.